na naman nila, sumama ka na sa akin. Halika na. Ha? Doon ka mag-aaral. No. Tayo. Sabi mo, good girl ka dito. Yes. You don't listen to me. Inaaway mo ako. No. Why do you do that? Sorry. That's bad, Katie, ha? Sorry. Ayoko pa ko kasi. Wait. Ha? Ayoko kasi. Uwi. You need to say that to me properly. Talk to me nicely, Katie. Why do you do that? Pinauwi mo na ako. I'm just asking kung matagal ka pa, Kitty, kasi nakakahiya. Matagal pa ako. Eh, baka ayaw na ni, baka gusto na nilang umuwi, uwi na kasi. Eh, I want matagal pa ako. Tapos inaaway mo pa ako, nagpaiyak-iyak ka pa dyan. Uuwi na tayo Manila, doon ka na mag-aaral. Ayaw Let's go. Ayaw ko. Wala kang magagawa pag sinabi ko. Batin na tayo? Iisip niya po yung sarili niya. Okay, Sorry! Why? Huwag gagali. Come yun eh. Hug me. Ayoko mag-aaral sa Manila. Hug me. Ayoko mag-aaral sa Manila. Why do you do that, Katie? Don't shout at me. Gusto ko kasi sumayaw pa, ka, please. you need to ask muna your teacher if it's okay pa. Pwede daw. Pwede daw. You need to listen to them, Katie. Okay pa. Katie. You don't love mama. Love. I'm gonna cry. No. Sorry. Sorry. I'm gonna cry no. no. Sorry. Sinapatahan niya po yung sarili niya. Wag na answer kay mama oh, ha, Katie. Okay. okay po. Talk to me nicely. Yes. Um, ano to? Bumblebee na lang. Mm. Pwede last na yan? Wait lang. Tapos tomorrow naman? Matagal bukas. Bukas matagal? Oh, so, hindi na kasi oh, bukas matagal. Dala tayong burger sa kanila ulit. Oh. Dala natin sila burger. Mag-chocolar ako. Ay! Nagpagtirik ng mata, ana. Hug and kiss. Ay, may Sabi niyo. Katie, ha? Pag nasa school ka, hindi ka sweet kay mama. Ah, sweet ako sa iyo. Patingin, patingin. Ay, parang susunto kay mo yung chan no. ko. No. Nakita ko sa inyo. No. Love you. Love you. Kiss. Oh, what's Pilip, napilit, that? Napilit, ha? What's that? Who? Keep to them. Thank you for staying. Thank you for staying. I love you, Teacher Melba. I love you, Teacher Melba. Pwede, di ba na-promise ko di pa na-iiyak? Sorry. Why did you cry? Ah, bigla. Na-bigla lang po. Galit ka na naman kay Mama. I'm not galit. Can you tell them na hindi ka galit? Baka sabihin inaaway mo ako. Huh? Sorry po. Can you say, bakit ka, ka nag cry? Ayoko na nga. Ayoko na nga. I, Ayoko want. Na Ayoko na I want, I want. Bakit ka na cry? Kasi sabi mo, uwi na tayo. Eh, kasi nakakahiya. Sabi ko, ask ko kung ilan lang yung dance mo. Huwag super dami. Sabi ano? ko, gusto ko dami po. Eh, na dapat yun ito, uh, as teacher first. At saka gusto nila umuwi siguro. Okay. Ang ah, okay. tayo Sina magaling, dami. Katie, sa kilig-kilig, okay. yun, no? Know? Jesus. Yes. Ayan tayo, sa kilig-kilig, mm. nangigigil ako sa'yo. Ayan, na-show ng arms. Oh, oh, na show. Ah. May pa-burger. Oh, pa, ma wow. Maman. Maman. Pwede ako magda-dance ulit. Buka, Kailan? Bukas po. mo awain si Mama. Sorry. Yun yung request ko. Hindi mo dapat awain si Mama. Okay. ba diba? Pinapayagan ka naman. ba diba? sa paalam ka kay teacher. Okay po. So. Ayun tuloy. Magdadala tayo ulit burger. Kasi ilagi mo ini-store sila eh. Sorry Mama. Ang <laughs> sabi mo? Sorry Mama for shouting. Huwag na uulitin yan bukas, ha? Okay, never na. Hindi naman ako may gusto magpunta ng school. Ikaw yung nagpipilit magpapunta sa school, tapos iiyak ka. Sorry, mama. Ayaw mo na ba ako magpunta? Gusto. Huwag din super tagal ng TikTok, anak, ha? I want to, to, I'm enjoying po. But not too tagal kasi late na sila makaka-uwi palagi. I'm sorry. Pwedeng mga 10 minutes lang. Aww, ah, uh, hab ang haba yun. ng 10 minutes, And maraming 10 TikTok na, na 'yun. Kasi yung internet may bagal-bagal. Kaya nga, dali ni mama yung internet. Please. I love you. Love you. Huwag na siya shout, ha? Okay po.